Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ay inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yomkin Sayed. Sa mga na subscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan, please lang subscribe nyo naman ako. Ngayon, pag-uusapan po natin si Vice President Sara Duterte na nagbigay siya ang kanyang mga punto de vista sa nangyayari po sa katiwalian dito sa gobyerno. Alam mo kung mapapansin niyo mga kawangis, lahat po ang mga binigay na litanya ever since na nagsimula siya maging ano, maging Vice President si Sara Duterte, lahat po ay nangyayari. Lahat po nagiging totoo po talaga ang kanyang mga sinasabi. Diba no, sinasabi niya yung kumu-, kumukili-, kumu-, kulimbat lang sa pera ng bayan na isi Zaldy Co pati si Romualdez. Ano ngayon, lumabas na ng totoo. Diba? Si Zaldy Co bumoto pa sa kanya sa impeachment trial, binastos pa siya ni ano ni Zaldy Co, ginagaya-gaya pa siya ang kanyang salita nga doon niyang pumunta siya 'di ba sa Kongreso. 'Di ba ginagaya pa siya ni ano Zaldy Co. Ngayon ano nangyari? Lahat po ang uh, tumi- tumisira sa pagkatao ni Vice President, lahat halos bumabalik sa kanilang pagkatao. Parang karma. Uh, ito po, panoorin po natin ang kanyang litanya ni Vice President Sara Duterte tungkol, sa, tungkol po sa mga katiwalian nangyayari sa gobyerno.
Ko ang galit at pagkadismaya ninyo. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan sapagkat sa nakalipas na ilang buwan, bago pa man sumabog ang issue sa flood control, madalas na akong nakikipag-usap at nakikinig sa mga hinaing ng ating mga kababayang overseas Filipinos ukol sa transparency, accountability, peace, at security. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan dahil nasaksihan ko mismo kung paano minanipula ng House of Representatives ang budget ng Department of Education. Sa halip na sundin ang listahan ng DepEd upang matugunan ang malalang kakulangan sa classrooms, misulang ginawang pork barrel ang pondong nakalaan para sa kabataang Pilipino at pinahati ko sistang malapit sa mga makapangyarihan. Pinili kong huwag sumali sa panggagago sa taong bayan. Sa aking pagbitiw bilang kalipunan na para lamang mapagtakpan nila ang katiwalian sa twenty twenty-five budget. The President now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
Ang karapatan nating magsalita at magpahayag ang sandigan ng demokrasya. Dapat itong pakinggan ng pamahalaan, hindi para isantabi at baliwalain lamang. We
O mga ano, mga kawangis ko. Yan po litanya ni ano ni ni Sara Duterte. 'Di ba? Mayroon din 'di ba siyang binanggit na tungkol po doon sa insertion sa Department of Education. Di ba hindi rin siya binigyan ng ano, hindi rin siya binigyan ng Pangulo sa mga nangyayari. Sabi niya imbestigahan din yung mga insertion ni Zaldy Co sa Department of Education. Hindi rin siya pinapakinggan ng Pangulo. Tungkol naman sa kumukulimbat na pera sa taong bayan na, sila, na si Zaldy Co at si Romualdez lang may hawak ng kaban ng bayan sa nangyayari, hindi pa rin pinapansin ng Pangulo. Sa flood control na five thousand five hundred na flood control, di ba? Kay taong bayan na pagkatapos ng kanyang SONA ni Pangulong Duterte, biglang nagkaroon ng malaking habagat, lubog sa kamay nila at ibang mga probinsya. Hindi pa rin pinansin ni Pangulong Marcos yung mga nangyayari sa lipunan. Parang niya pinapansin. Yung mga nangyayari ngayon, halos parang hindi niya rin pinapansin. Kaguluhan. Pero kapag mga hindi niya kakampi, kaliwat kanan ng magpapel ng kaso, kaliwat kanan na ginagawa ng istorya. Kung doon ka sa ibang bansa, pinipilit kang pauwiin sa Pilipinas, kagaya kay Congressman Teves, diba? Ngayon ang nangyari kay Zaldy Co. Zaldy Co kasi kung mapapansin nyo, ipit na ipit niya kasi si Zaldy Co. Akala niya kasi kakampihan siya ni Marcos Junior at ni Romualdez. Kaso lang nangyayari, siya po ang binubugbog ng taong bayan sa nangyayaring katiwalian sa gobyerno. Siya nang lumalabas na Judas Barabas Satanas sa mata ng mga taong bayan. Kaso ang nangyayari, hindi nakikita ng taong bayan kung sino ang mastermind. Ngayon, nang nagsiwalat na siya, o bago pala siya nagsiwalat, hindi po magkakaroon ng Zaldy Co na maging chairman ng appropriation kung walang Marcos Junior na nag-appoint sa kanya at wala rin at wala ring Romo, Speaker Romualdez kung wala ring Marcos Junior Lahat silang tatlo yung magkakaibigan.
Di ba? Pulos sila matatlo yan. So na ilang, ilang taon nang nagserbisyo si, ano, si Zaldy Co. Bawat galaw nila, alam nila silang tatlo. Ngayon, lumabas ng statement ulit niya si Zaldy Co. So, ayaw pa nilang paniwalaan ng, ni, ano, ng mga kulukoy, A I daw. At paano naging A I? Kasi si Zaldy Co po, siya na talaga ang tinitira ng ano eh, tinitira ng taong bayan. Baka nga kapag makita yan, sampalin pa yan sa ano, sa kung saan bansa siya dyan eh. Siyang naiipit, wala siyang nakukuhang security kay, kay Pangulong Marcos Duterte, ako ng Duterte. <laughs> Kay Pangulong Marcos, pati kay Romualdez, wala. Baka nga pinaplanuhan pa yan ni ipapatay eh. Kasi may posibilidad talaga na sasalita si Zaldy Co kasi ipit, kung totoo siya si Zaldy Co, ipit na ipit na siya talaga. Tignan yung binawas ng katawan niya. <laughs> Diba? <laughs> Ang laki ang binawas ng katawan niya. Siguro hindi na siya makatulog. <laughs> Hindi na siya makakain. Hindi niya alam kung saan na siya magtatago. <laughs> Hindi niya alam kung saan na siya magtatago. So para hindi nahuli ang lahat, binulgar niya talaga lahat-lahat na. Ako yung pampaniwala ni Auntie Claire, si Claire Castro. <laughs> Ngayon ang pinaka-problema. Si Orly Guteza, di alam kung sino na nag nagkukupkup sa kanya, pati yung pamilya niya. <laughs> Alam naman niya ng gobyerno, alam niya ni Claire kung saan nagtatago. Di ba nagkaroon sila ng hearingan kagabi sa ano? <laughs> Doon sa T V five. <laughs> Kung makikita niyo, nagkaroon ng tanungan sa T V five, andoon si Malo Tiquia, pati si Claire Castro. Di ba nagka-hearingan tungkol kay kung sino nagtatago kay Orly Guteza? Which is alam niya ni, ano, ni Claire Castro kasi sa gobyerno siya nagtatrabaho eh. Alam niya yung mga nangyayari dyan. So balik tayo dito sa issue kay, ano, kay V P Sara. Kung papansin niyo yung mga kawangis, lahat po ang binibitawan na salita ni, ni Sara, nagkakaroon po ng malaking impact sa, sa, ano, sa sambayanan. Lahat po ng sinasabi niya, lahat po, hindi aabot na isang buwan, may kasagutan. Lahat po may kasagutan. Para nagiging karma sa kanila. Karma talaga. So nangyayari ngayon, bagsak na po yung ekonomiya ng Pilipinas, ang laki na ng palitan ngayon ng dolyar eh. Yung mga kapwa, sa mga kapwa O F W, pabor sa kanila yan kasi nga malaki yung palitan. <laughs> Eh paano dito sa Pilipinas? Tataas ang bilihin na naman yan. Di ba mga kawangis ko? So, so ngayon yan muna yung update natin mga kawangis ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and likes my video. Sa mga kapwa ko O F W, masalam.